Hello guys, good morning. Nga pala guys, magluto tayo ngayon ng, tingnan nyo ito guys, alam niyo na. Ayan, kung anong lulutuin ko. Magmainit muna tayo ng tubig guys, yan. Kasi dyan pakuluin natin yung ating lulutuin. Palambutin na natin. Macaroni, macaroni. Ang ingredients natin ito guys, oh. Tomato paste, yan. Siyempre, hot dogs, pepper, green bell pepper, and laham to guys, laham. Yan. Tapos ito yung mga ingredients natin guys ngayon. Yan. Okay guys, mag-slice muna tayo ng mga ingredients natin, okay? Hello guys, kumulo na ang ating tubig. Ilagay na natin yung macaroni guys. Ayan. Palambutin na natin ito para maluto na siya. Sino kumain guys? Sino kumakain ito? Yan. Hello, hello, hello guys. Ito na guys. Ito na yung ingredients natin sa magluto tayo ng macaroni, no? Na-slice ko na sila lahat. Yan. Ito kasi gigisahin ko pa to eh. Yung laham. Yung sa tupa yata to guys eh. Yung ano na to, karne ito. Yan, yung hotdog. Yan sila guys, okay? Babalik tayo guys mamaya. After na lumambot ng ating macaroni. Hello guys, mag-umpisa na tayo ng luto guys. Yan, pinainit ko na yung kawali at saka lalagyan na natin ng mantika. Okay. Antayin na natin guys na medyo uminit yung mantika guys. Hello guys, maglagay natin ng bawang. Ayan. Bawang muna tayo. First step guys. Bawang muna. Paano naman natin yung pa-brownish muna natin yung bawang. Next, yung sibuyas. Oh, mainit ah. Pasok. Next is you. Ito na. Sabay na rin natin yung kamatis. Saka green bell pepper. Sabay-sabay na natin yung carrots. Yan. Sarap nito guys. Sarap.
Yan. Ano na natin. Lulutuin muna natin yung mga ingredients guys, no? Sabay ilagay natin yung karne ng tupa. Okay, okay. Hello guys. Ilagay na natin uli yung ano, yung hotdog. Ano na natin para maluto na rin siya. Ilagay na natin yung hotdog. Okay. And next guys, yung ito na yun, no? Yung karne ng tupa. Okay, ilagay na natin. Kita nyo ba guys? Yan. Karne ng tupa. Yung giniling siya, giniling. Parang sa atin, embutido eh, no? Giniling siya. Ayan. Ewan ko anong kalabasan nito guys. <laughs> Tignan natin. Tingnan natin mamaya kung anong kalabasan nito. Kung masarap o hindi. Okay. Hinaan natin yung apoy kasi medyo malakas. Ayan. Mix-mix natin. Mix-mix na natin guys. Mix-mix. Okay. Medyo lagyan natin ng konti ng mantika guys. Medyo konti lang natin lagay kanina eh. Ayan. Mix-mix natin. Mix-mix. Saka lagyan natin ng ingredients guys, no? Yung black pepper o paminta, chili powder. Yan, chili powder. Konti lang naman. Para pang magpasarap ng lasa ba. And then, ito guys. Alam nito, alam nito. Alam natin to sa Pinas. Ayun, no? Magic sarap. Baka naman, magic sarap, oh. Ayan. Tapos, mikos-mikos na naman natin guys. Para pantay ang luto ng mga karne ng tupa at saka yung hotdog. Ano? Dinidrain ko na nga pala yung ano guys, no? Yung macaroni. Tinanggalan ko na ng tubig. Kasi para mamaya, isasalang na lang natin, ano? Okay guys, babalik tayo mamaya.
Hello guys, nagbabalik, nagbabalik. Eh, maglagay na tayo nito ng tomato paste, no? Para sa ating niluluto. Ayan. Kita nyo naman guys, no? Oo. Ubos na natin to kasi medyo marami-rami itong naluto natin ngayon eh. And then, mix mixture natin. Mikos-mikos natin, mikos-mikos. So guys, ay maglagay na tayo ng tubig, no? Maglagay na tayo ng tubig. Ayan. Para hindi ma-stick yung ating niluluto, hindi masusunog. Ayan, mix natin guys, mix. Mix, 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 mix. Lagyan pa natin ng tubig guys, no? Kasi kulang pa. Kasi ano, hindi na ano yun eh, ng macaroni, noodles. Tikman na natin guys. Saka guys, lagyan pala natin ng ano, patis. Yan. Patis guys, patis. Ang palasa yan eh. Mga siguro mga 3 kutsara yun, mga ganun. Saka, tikman din natin para ano, kung tama ang timpla. Wala pa guys. Kulang pa sa alat, ano? Ayan. Dagdagan ko guys. Kasi parang nakukulang ako sa alat. Yan, papakuluan man natin, ano? Okay, babalik ako guys. After 1 minute siguro. Hello guys, hello guys. Okay. Ito ay kumulo ng ating ano, no? Sinalang kanina. Yung mga ingredients at saka yung karne ng tupa at saka yung hotdog. Kumulo na sila. At ito na yung last part natin guys, no? Ilagay natin yung noodles, yung macaroni. Isalang na natin. Kasi ito malambot na to eh. Kunting ano lang naman eh. Ito ay paluto, ano na lang, kunting kimbot na lang eh. Kunting mix-mix na lang eh. Ano na, pwede na yan, no? Hinaan natin yung apoy kasi medyo lumakas. Imikos-mikos na natin guys. Ayan. Kita niyo ba guys, no? Clear ba yung video? Saka yung boses ko medyo voice over ako tapos iba yung mahina yung boses ko, no? Mix na natin guys, mix, mix, mix. Mikos, mikos. Parang kulang ako sa ano, no? Tomato paste. Wala rin akong ketchup, sayang. Ang dagdag sana, no?
Pero pwede na to. Yan. Kunting kembot na lang, no? Kunting pain-in na lang sa ating niluluto kasi ano, luto naman tong noodles eh. Ayan. Okay guys. Ito'y luto na, no? At antayin lang tayo mga siguro mga 1 minute para ahonin na natin, tsaka kain na rin tayo. Hello guys, hello guys, nagbabalik. Ito na guys, ito na. The final. Naluto na yun siya guys, ano? At saka ano na rin ako sa aking plato kasi kakain na tayo. Ano guys, kain tayo guys. See you in next vlog.